para matulungan ng mga taong rumeresponde sa ating mga kababayan sa oras ng kagipitan. Isang grupo sa Karaga ang nagbigay ng self-care sessions sa mga miyembro ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council. Ito'y para mabawasan ang kanilang stress at pagod habang tinutupad nila ang kanilang tungkulin. Silipin niya sa sentro ng balita ni Jennifer Gaitano ng PIA Karaga. May sako naman o wala, palaging nakahanda ang ating mga kawani at response teams ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council o LDRRMC sa Caraga Region. May mga pagkakataong kahit apektado sila, mas inuuna pa rin nila ang pagligtas ng iba at pagsiguro ng kanilang kapakanan. Kaya naman tinutukan ng Caraga Alliance of Disaster Risk Reduction and Management Officers o KADRIMOS ang pagbigay ng libreng session sa self-care at laughter yoga para sa LDRRMOs at matulungan din silang makapag-relax at matuto kung paano makaiwas sa stress. Sa tulong ni Dr. Dixon Yasay, former mayor ng Opol Misamis Oriental, naging aktibo ang mga kalahok sa isinagawang sessions sa laughter yoga at marami silang natutunang paraan sa pag-iwas sa stress at pag-alaga sa sarili. Kami nga mga officers are the frontliners of disaster. So, gitagaan mi o time to reflect on ourselves. We highlighted this self-care for its uh, risk managers in its community to focus not only those workloads in offices but also ourselves Ayon kay Armando Gomez Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Agusan del Sur malaking papel ang ginagampana ng LDRMO sa kanika kanilang komunidad sa pagpapanatiling ligtas ang lahat lalo na tuwing may sakuna o inaasahang bagyo at madalas ay nakakalimutan na nilang bigyang pansin ang kanilang sariling pangangailangan uh, We cannot uh, effectively um, fulfill or perform our duties and functions in the DRRM if uh, ourselves hindi binibigyang pansin yung unang-una yung mental, physical and emotional health being. Kinilala rin ni Gomez ang suportang ibinibigay ng chairperson ng RDRMC at vice chairpersons ng apat na thematic area sa DRM mula sa mga ahensya ng Office of Civil Defense, Department of the Interior and Local Government, Department of Science and Technology at Department of Social Welfare and Development Caraga. Jennifer Peña Gaitano ng Philippine Information Agency Caraga para sa bayan.